Sa una wa jud ni mga ingani na mga mga kuan-kuan, mga gumamela gumamela ni wa man ni para kayo. Kuya ni man to diri.
Good afternoon, guys.
Tubig.
Unsa man ni giluna-luna lagi ni diri day?
Kuan man ni basak.
Ay.
Da kanina ang ilang gihimo-himo dani na ang kanang ay sa una sa katong Danao pa ba nga arang puno ka adyo gihimo na nila kay aron agdanaw di aron agdanaw moagos ang tubig pa nga na wa man na dito na.
Mm. Peace pan. Ah, mo di ay.
Mao na tong sa una murag gi gikuan-kuan man nila sa una ni Ruby dayno murag kanina nga ilang gikuan-kuan ha.
Gibasak ni diri na ah. Ah, mao di ay ni karon ba ko kari ay. Karon pa ko kita.
Mao na imong gusto nas nagjuhot ka nagikatla na ka
Bismillah.
Un adyo na nila nilang mga sinina nang
Dili na nalaban oy.
kay makuha na na di na mauga na. Aw mauga pa di ay.
Pun buntag ako buntag sayo.
Buntag ka sa, ako bitaw maglaba ko ko mas
<clears throat>
wa lagi ko gana day.
Asam day sila mag-anhaan day?
Tuwa to sila dato. Ato ka oo. Oo.
Sitgit.
Tuwa to sila dato ta ubos kami tan-aw tagpakahot. Hi guys, di ami sa kapabor.
<laughs>
Dami may mga san sa unang kabataan pa. Manguha may kunos. May among sudan.
Ano ni mga kunos-kunos.
Balik tanaw.
Ah, karon nanignit ito kunos ni Atan.
Ha?
Nanignit ito kunos ni Atan.
Asa day?
Kisa man ang balay day?
Kani?
Oh.
Ko ila ito day.
Bag-o man siguro na ang
Na, wa na, nangatol na. Di na, di na. Ah.
Sa una.
Dubilin.
Ilan na ito na siguro?
Dali, dali na.
Mo ba nila na ito?
Dito ra kwa anas.
Murag mo nila na ito ta.
Ta.
Oh.
Ano sila?
Ilan na ito ta ba?
Lakaw na ato ni ante. Oh, daghan kaayong bird.
Taman.
Ali, dire, dali, dali. Tora oh.
Gani.
Daghan kaayo. Lakaw ta.
Dak mana?
Lakaw, lakaw na.
Ano ayo.
Katol gani kay wala ka nagpajama.
Lasing na.
Oo, to, daghan kaayong tabong. Sige. Awa be. Oh.
Bin bin.
Mm.
Sungod man Diyos Carlos.
Ha?
Da. Ato pa ni?
Oh. Ikaw. Tawa be.
Ha? Aman sila.
Uy, asa naman kaday?
Ngadto siya, wala yapon sila diya.
Daghan kaayo.
Ano ko'y nakita ang tao dito, naka-black.
Aman.
Dito ba? Ako nakita ang tao dito, naka-black. One. Bye-bye, Ate Sipen. At Ya Kailas. Yuban ka.
Asa ka to sila?
Ah, sila. Ah.
Ikaw na ko. <clears throat> Oh. Asa bet? Ay, nakuno dito.
Ha. Atan. Nabayagyan na dala te? Adto? Di ba ato ba na?
Ginaog dito, nas.
Daw ko dala dapit.
Ayaw.
Oh.
Ano ko?
Ha kani agi.
Hinay, hinay. Agoy.
Mamay gana dare.
Ang masa ka dala ni kundo.
Hinay, hinay, hinay. Hinay, nas.
Oh no. Aman ano?
Kaw, kaw.
Aman eh.
Day, da, dawata sa day.
Ah. Le. Ito.
Ay, hadlok.
Kamo di pang kubon te.
Hmm? Gani.
Kamo ng kubon.
Ginoo ko, damo, katol. Hmm. Oh. Hinay, hinay, hinay. Tawga daw sila.
Aman.
Tudlo pa to.
Ha?
Tudlo gamay.
Hindi ka daw nga? Hey guys. Yan. Dito po kami noon nung maliliit pa kami. Manghuli kami ng isda noon dito. Yan. Thank you for watching. Please like, share, and comment. And please click the notification bell para updated po kayo sa susunod na upload kong videos. Thank you and God bless and bye-bye.